So ayan mga katutok, so magandang gabi. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat mga katutok. Ay, so bali mamamana kami ngayong mamaya mga alas onse. So susubok kami mga katutok. So luminaw kasi yung amihan, so hindi kami luluso ngayong hapon. Gawa ng malabo pa. So, baka mamaya mga katutok ay malinaw. So, susubo kami mamayang alas onse. Ito yung bago nating pana mga katutok, itong ginawa natin. So gagamitin natin mga katutok kasi yung pana ko na isa ay nandun sa dagat, sa kubo. So, ito muna yung ating gagamitin. Mahaba ito mga katutok kaysa dun sa isa natin. Ang lubid pala nito ay nasa fifteen, di pa. Ayos na mga katutok. So ayun mga katutok, abang-abang lang mamaya pag nandun na kami sa spot. So bali dadayo kami doon sa kalapit barangay lang namin mga katutok, Barangay Malubago. Kaya so kita-kita lang tayo doon mga katutok. At ayan nga mga katutok, nandito na tayo sa Barangay Malubago. Shoutout sa mga taga Barangay Malubago mga katutok. Abangan yung mga katutok dahil sa dulo ng ating video ay meron na naman tayong pangmalakasang shoutout mga katutok. Kaya abang-abang, tapusin nyo po ang video na ito hanggang dulo. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito mga katutok, ay mag-subscribe ka na, pakihit ng notification bell para lagi ka pong updated sa mga video nating ginagawa kagaya nito. Kaya ayan mga katutok, tara na, samahan nyo kami sa aming pamamana. Unang isda natin sa gabing ito mga katutok, isang kanuping o katambak. Yan o, ayos. May pangulam na mga katutok. Pangalawang dive natin mga katutok, nakita tayo ng talagbago kaso may kailapan kaya hindi natin tinamaan.
At sa pangatlong sisid natin mga katutok, ito, surahan. Kaso problema paghatak ko, naiwan mga katutok, sayang. Ang pagsisid natin ulit mga katutok, ito, nakakita tayo ng isang kanuping na naman. Ayos mga katutok, medyo maganda yung panain dito sa laot. Sa gilid kasi mga katutok, gawa ng sobrang laki ng gulong ay napakalabo, kaya dito tayo sa malalim dumaan. Ito, sisid naman ulit tayo at nakakita naman tayo ng isang danggit mga katutok. Maganda na ito mga katutok, pandagdag pang ulam. Ayos na ito. At yan mga katutok, hulaan nyo kung ano itong aking napana. Ayan na, malapit na mga katutok yun, kulambutan. Hindi ko na ito nabidyohan mga katutok, gawa ng nung makita ko siya ay paangat na ako. At malalim rin ang spot na ito, kaya hindi na ako nakapag-open ng camera. At sa dive nga natin ito mga katutok, ito, nakakita tayo ng alimasag, kaya pitasin na natin mga katutok. Maganda ito pansabawan mga katutok. Yun oh, ayos, matabang alimasag ito. Pangalan namin dito mga katutok sa aming lugar ay Kalintugas. At ito mga katutok, nakakita tayo ng budlatan. Kung tawagin naman dito sa amin, kaya pinana ko na mga katutok. Mas masarap ito sa paksiw, pandagdag pang ulam na rin. Ayos mga katutok. At ito nga mga katutok, nakapana tayo ng isang pakol o trigger fish. Yun oh, sumabit. Muntik pa kong makagat mga katutok. Buti na lang ay nahatak ko agad yung aking kamay. Ayan, malaki na ito mga katutok. Mayroon na tayong pang-ihaw. Masarap ito mga katutok. Lalo na't may maasim na suka. At paglapit ko nga dito sa malaking bato, yun, may nakasilip na kulambutan. Yun, sa pool. Ayos, malaki na ito mga katutok. Mahigit isang kilo na ito. Good size na rin ito mga katutok. Ayos. Dalawang kulambutan na yung ating nahuli ngayong gabi. Maganda, ayos. Swerte yung bago nating pana. Ayos mga katutok.
At sa pagsisid natin ulit mga katutok, ito danggit. Mm-hmm, sapol, dalawang piraso pala mga katutok. Di ko napansin yung isa. Pero ayos lang yan. Maliit naman yung isa mga katutok. At ayan nga mga katutok, ito na yung last na isda natin na papanain. Yun oh, isang danggit, sapol. Ayos. Marami-rami tayo ng huli ngayon mga katutok. Abang-abang lang mga katutok pagdating namin sa gilid. At ayan nga mga katutok, nandito na kami sa gilid at sobrang labo talaga ng dagat. Yun oh, kulay kape. Ayos na rin at nakarami-rami tayo ng huli kahit paano. So pahirapan pala sa paggilid dito sa mga tutok, gawa ng malalaki yung bato, malalaki din yung gulong, kaya ingat tayo sa paggilid. Baka mapilayan tayo at maisiksik natin yung paa natin sa butas. Yan yung isa pala namin kasama mga katutok ay gumilid. Ang akala niya kasi sobrang labo ng tubig. Sa laot pala ay napakalinaw mga katutok. Ayan mga katutok, pauwi na kami. Abang-abang sa bahay, titignan natin yung mga huli ko.
So ayan mga katutok, uh, nandito na tayo sa bahay. Bali mag-aalas kwatro na. Lumusong tayo kanina ng alas dose. And so silipin natin yung huli ko mga katutok. At ayan yung huli ko mga katutok. Dali tayo ng dalawang kulambutan at isda. So medyo malabo dun sa gilid, kaya sa laot tayo dumaan. Buti ay nakadali tayo ng dalawang kulambutan. Ayos na. Buhay na mano sa bago nating pana. Buenas yung ating pana mga katutok na bago. Yan. Ayos. Meron na tayong pambinta at pangulam.
Mga katutok, magandang tanghali. Kagigising lang natin. Ayan, so yung mga huli ko pala mga katutok ay hindi ko muna bininta. Gawa ng ilang araw tayong walang pangulam. Kaya itinabi na lang muna natin mga katutok. So mamaya, babalik kami gawa ng kumalma yung amihan. So sana ipagpalain tayo mamaya. Ayun mga katutok, nandito na pala yung ating shoutout.
So shoutout pala unang-una sa dalawa kong pinsan na sumalubong sa akin kagabi doon sa Barangay Malubago. Shoutout kay Alfred Janson at kay Jose Malipot Osidio. At shoutout sa mga taga Barangay Malubago. Maraming salamat sa iyong panonood mga katotok hanggang sa susunod nating video. Ayan, at ito rin yung iba nating mga nagpapa-shoutout. Shoutout unang-una sa dalawang magkapatid na si Rapi Spearfishing, Renan Fishing Adventure, Matandang Espero, De Maestro, Darling Gabi Jean, Archie Masamayor at Mandaragat T V. Shoutout Bo Adventure, Bere Espero, Rosana Villahermosa from Davao City, Nora Limisa, Larry Amos, Hilario Lacuatsero. Shoutout na rin kay Juracel Pellejera, Bernard Kalolot, Roger Lunor, at shoutout kay Kasima Vlog Official, Tagumpay Fishing, Boye T V, Mario Manrique, Sagay Adventure. Shoutout na rin natin si John T V Vlog at G P Amboy, Kabuloy T V Vlog, Ruby Lara, shoutout, Gaspel Psycho. At shoutout na rin natin yung aking tsuhin na laging nakaabang sa ating upload, sila G R Lucinisio Bailon at sa kanyang asawa na si Kate Bailon at si John Ray Bailon, Aarbok T V, John Fishing T V, John Lee Mix Vlog, Dodge Spearfishing Adventure. Ayan. So, sa mga gusto po magpa-shoutout mga katotok, comment lang po kayo dyan sa baba. At sa hindi pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe ka na mga katotok para lagi kang updated sa mga video natin ginagawa kagaya nito. Ayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood mga katotok. Hanggang sa muli po.